So, noong isang araw, napanood ko tong product ad na to at ang pinakaunang pumukaw na attention ko ay anong ginagawa ng dalawang sabog na to. And habang di pa ako nakaka-move on doon, pinasok na nila yung kanilang ine-endorse na product na kung saan pwede mo daw ipangnakaw ng grocery ng kung sino man as long as ito ay nasa plastic bag. Para naman sa pangalawang product demo ay sa plastic ulit na may lamang, ano ba yan? Pinaghugasan ng hotdog. And nung ginamit ng gago, ang galing. <laughs> Finally, kung di mo naman trip magnakaw sa mga tao naka-plastic bag, ay i-dinemo rin dito yung isa pang pwedeng gamit ng gadget na to. Which is, kunwari may binuksan kang chichirya, ay pwede mong isara ulit ito. And syempre, gusto rin natin itry yan. Gusto rin natin magnakaw. So, order tayo sa Shopee para malaman natin kung gagana nga ba ito. Shopee! Uy! Dito na agad. Tara, unbox na natin. At ito na nga aking munting package. Maayos naman ang pagkakabalot sa kanya at di nyo na kailangan makita yan kaya buksan na natin. Pagkatanggal ko ng black na plastic ng Shopee ay itong maliit na box na walang kahit anong branding o picture man lang ng product na binili ko ang bumungad sa akin. Aesthetic at presentation, bagsak na agad. So ito ang una mo makukuha pag binuksan mo sa side na ito, ang USB-C na charger ng ating product. At ito na nga ang main character ng video na to, ang ating puting USB sealer na tutulong sa ating magnakaw sa mga taong naka-plastic bag. Para lang siyang stapler at may pindutan dito na pag binuhay mo ay mag-activate na yung heat sealing power niya. Uy, ang galing, may charge na agad. Itong part naman na to na parang band-aid ay yung umiinit na siyang iiipit mo para magawa natin yung katulad sa mga video na pinanood natin kanina. So yun lang naman ang mahalaga sa product na to. At testingin na natin! Ito si Ogie. Ngayong taon daw ay magpapaka-healthy na siya. Kaya bumili siya ng mga prutas para masimulan na niya ang kanyang healthy living journey. Kinlaim na rin niya na kanya na daw ang taon na to. Ha! Gago! Wala kang maloloko dito. Akin na tong orange mo. Nanakawin ko to gamit ang 2-in-1 USB chargeable mini bag sealer with heat sealers with cutter knife. Rechargeable portable sealer for plastic bag food storage! So isa nga lang yung button niya. Kanina ko pa siyang pinreheat. And tingnan natin kung mananakaw nga natin dito sa delulo nating tropa tong orange na to. <laughs> Paano to? Kaliwete ako. Ganun. <laughs> Ang hirap magnakaw. Ayun. Gago. Akin na nga tong orange mo, tropa. <laughs> Hindi, unti-unti natin. Okay, tanggal na yung unang layer. Okay. <laughs> Okay, kunwari hindi pa niya napapansin na ninanakawan na natin siya. Siyempre, isasara natin tong butas na ginawa natin kasi nga, plastic sealer eh. Ay puta, nabutas lalo. Pero nagsara siya. Ha, ha, ha. Okay, ayan. Nanakawin na natin to. <clears throat> Ang hirap pala nito.
Ang hirap pala magnakaw pag kaliwete.
Paano to? Di tayo titigil hanggat di natin nanakaw to no orange na to. Uy! Ayun na. Ayun na nga. Ang baho. O may nasusunog na plastic. Eh na! Malapit na tayo sa ating goal. Eh! Nabutas. <laughs> Nabutas na tuluyan.
Ha! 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 Buta! Okay, tatakbo ka na to.
Wala. Oh, wala. Next year na lang ulit.
At nakalima nga siyang extra rice sa Mang Inasal. Alam mo yung may binili kang chichirya tapos gusto mo lang siyang enjoy mag-isa tapos biglang,
Uy, Magic Chips! Ang sarap niyan! Pingi naman!
sure pare! Ang hindi alam ng palahingi kong tropa na to ay inactivate ko ang aking anime time freeze para i-steal ang magic chips na kinakain ko para hindi siya makakuha. Hahaha!
Wala pare, bakit sarado na to?
Hehehehehe! Wow! Tingnan niyo tong tropa ko. Sarap na sarap sa pag-inom ng kanya Coke na naka-plastic. Mabait naman tong tropa ko. Kaya naman susubukan nating humingi. Wow pare, ang sarap naman yan. Uhaw na uhaw na ako. Pwede ba akong makahingi?
Sure pare.
Di niya alam, meron ako nitong 2-in-1 USB chargeable mini. Alam niyo na kung ano to. So, subukan nating nakawin yung portion ng soft drinks ng ating pare. Kasi feeling ko masisira to kapag... <laughs> Konti lang, konti lang. Tatakot ako. Gago, na-seal nga. Salamat pare, okay na ako dito. <laughs> Hindi, kailangan natin makuha yung buo. Pare, sarap mo. May nangyayari ba? Shit! Nabasa na siya. So, wala na. Ha! So, ito lang yung part na maiinuman natin. Huh? Kukunin na lang natin itong buong to. Tapos tatakbo na natin to kay pare. Hindi pa naman niya alam na ninanakawan natin siya eh. So, yung kagaya ng ginawa dun sa video, hindi siya applicable dito. Or, sige na nga, try na natin ng ganong kalaki. Wala, hindi kaya. Mainit ba? Gago, nasira na ata. <laughs> Hindi na mainit. Oh no, nasira na.
Dito mo na sa kabila. Ito kasi kaliwete ko. Ito hawakan mo kasi.
Ganito.
Hindi pala, di ba? Ang hirap ng kaliwete ang buhay.
<laughs> Pero feeling ko sira na siya. Oh, nagana pa. Tangina mo, mananakaw ko yung coke mo, pare. Okay, slowly but surely makukuha natin to kay pare. Hindi na siya mainit. Para saan to? Ano to? Tangina, may blade, may cutter.
Cutter.
Ayun na, ayun na, ayun na. Tangina mo, akin na tong coke mo. Masasama kaya natin yung straw.
Lumalaki na yung braso. Ngalay na ako.
Yeah.
Malaki pa rin ang tea.
Kita mo yan? Kita mo yan? Nasil din yung straw. Tangina, gagi. Ayaw na ulit. Ayan! Buti na lang, pare. Naisipan mo. Ah, ang init. <laughs> Tingnan nangyari. Oy! Oy, tangina mo, pare! <laughs> Nakakuha ko na sa'yo.
Putulin mo to.
Ang init, grabe. Oh! And finally, dahil nga sealer tong gadget na to, isi-seal natin siya. Tangina, tanggalin ko na nga to. Yata, yata.
Ha! Ha! <laughs> Pare, maraming salamat. Nakahingi ako ng Coke sa'yo. <laughs> At yun na nga ang aking product review sa 2-in-1 USB Chargeable Mini Bag Sealer with Heat Sealers with Cutter Knife Rechargeable Portable Sealer for Plastic Bag Food Storage! At dahil nga sa mga pinagagawa ko ay napasukan na to ng Coke, kaya tuluyan na to nasira at kahit nakikita nyo na ilaw pa yan ay hindi na to umiinit. At kahit ilagay ko daliri ko dito, ayan, nakikita nyo naman hindi na ako napapaso. Kaya kung bibilhin nyo to ay huwag nyo nang subukan yung ginawa ko. Or kayo bahala, pera nyo naman yan eh. At syempre, alam ko naman gusto nyo itong gamitin sa normal na paraan, kaya kung gusto nyo itong bilhin, ang link ay nasa description at comment section. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!